Pilipinas, nagtayo ng kauna-unahang BrahMos Anti-Ship Missile Base na nakaharap sa South China Sea. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ayon sa kamakailang inilabas na satellite imagery, ang unang BrahMos Anti-Ship Missile Base ng Pilipinas ay nakikitaan na ng isang naval installation na nakaharap sa South China Sea. Ang pagbili ng Pilipinas ng Indian Supersonic Cruise Missiles noong 2022 ay minarkahan ang isang makabuluhang milestone sa Defense Modernization Program nito na naglalayong gawing moderno ang lumang militar ng bansa sa gitna ng alitan ng Pilipinas at China. Nakuha sa ilalim ng Shore-Based Anti-Ship Missile Acquisition Project ng Philippine Navy ang 375 million US dollar na nagtalaga para sa tatlong baterya ng BrahMos missiles at teknikal na suporta para sa sistema sa Philippine Marine Corps Coastal Defense Regiment. Ang pagbili ay minarkahan din ang unang internasyonal na pagbebenta ng missile system ng New Delhi, na iniulat na nagdulot ng higit pang internasyonal na interes sa sistema ng mga bansa sa rehiyon tulad ng Vietnam at Indonesia. Natukoy ng Naval News ang pagtatayo ng BrahMos site sa Philippine Naval Station Leovigildo Gantioqui sa Zambales sa baybayin ng Western Luzon. Ang mga larawan ay nagpapakita ng isang bagong base na itinatayo sa timog ng Philippine Merchant Marine Academy sa isang kapirasong lupa na dating ginamit bilang isang lugar para sa amphibious assault at pagsasanay sa pagtatanggol sa baybayin ng mga armadong puwersa ng bansa. Ang tanging ibang istruktura sa lugar bago ang simula ng konstruksyon ay isang shed na nilalayong mag-imbak ng ilang marine amphibious assault na sasakyan. Di nagtagal pagkatapos mag-order ng BrahMos, ang paghuhukay para sa base ay isinagawa noong August 25, 2022. Sa loob ng 2 taon mula noong May 2, 2024, ang site ay mayroon ding mga gusali katulad ng sa kung ano ang nakikita sa mga site ng BrahMos na pinapatakbo ng Indian Armed Forces, particular na ang isang high bay facility na sumusuporta sa pagpapanatili at pagsubok ng system at isang sheltered magazine bunker upang iimbak ang mga missiles. Kung ikukumpara sa Indian BrahMos base, lumilitaw na mas maliit ang installation ng Philippine Navy. Ito ay malamang na resulta ng pagbawas ng kapasidad ng mga sistema ng BrahMos na binili ng Maynila, na mayroon lamang dalawang missiles bawat launcher, kung saan mayroong tatlo na matatagpuan sa mga Indian launcher.
Katabi ng high bay at missile magazine, ang pagtatayo sa isa pang hanay ng mga istruktura ay tila patuloy pa. Dahil sa kakulangan ng isang garahe upang mag-host ng mga missile launcher ng baterya, malamang na ito ay itatayo sa lugar na ito. Bagamat opisyal na nagsimula ang paghahatid ng mga missile noong April 2024, hindi malinaw kung ang kanilang transporter erector launchers ay naihatid na sa Pilipinas. Ang iba pang mga pasilidad na may kaugnayan sa command at control at pangangasiwa ng unit ay dapat ding itayo sa seksyong ito. Ang unang BrahMos missile base ng Manila sa Western Luzon ay naglalagay ng supersonic na anti-ship cruise missiles para tumama sa mga target na 290 hanggang sa 300 kilometers ang layo. Ang Scarborough Shoal, isang pinagtatalunan sa pagitan ng Pilipinas at China, na inookupahan ng hukbong pandagat ng Beijing mula noong 2012, ay humigit kumulang 250 kilometers mula sa bagong base. Ang mobile na katangian ng BrahMos system ay nagpapahintulot din sa mga baterya na lumipat sa iba't ibang mga lokasyon upang maabot ang iba pang mga target sa Western Luzon at maiwasan ang kaaway. Ang paunang pagbili ng BrahMos ay iginiit ng dating kalihim ng pambansang depensa ng Pilipinas na si Delfin Lorenzana, na nag-claim na ang mga missile ng BrahMos ay magbibigay ng panlaban sa anumang pagtatangka na pahinain ang ating soberanya at mga karapatan sa soberanya, lalo na sa West Philippine Sea. Simula noon, kinilala ng Philippine Army ang BrahMos na mapapabilang sa ilalim ng susunod na yugto ng programa ng modernisasyong militar ng bansa. Nitong nakaraang summer, sinabi ng dating Philippine Army Chief General Romeo Brawner sa serbisyo na sila ay kukuha ng Indian Missile System at HIMARS sa mga darating na taon. Ayon kay Brawner, ang Army ay kukuha ng higit sa Marine Corps ng tatlong missile na baterya at i-deploy ang mga ito sa isang katulad na coastal defense mission. Dahil hindi pa nagagamit ng Pilipinas ang gayong mga high-end na sistema, bago ang BrahMos, ang bansa ay bumaling sa nag-iisang kaalyado nito sa kasunduan upang tumulong na sanayin ang mga puwersa nito sa mga modernong sistema at taktika. Sa mga nakalipas na taon, ang US at Philippine Marine Corps ay nagdrill sa pagbuo ng pinagsama-samang mga network upang matukoy at i-strike ang mga target sa dagat gamit ang aircraft, artillery at missile system. Inilarawan ng mga tagaplano ng ehersisyo ang prosesong ito ng pagbuo ng isang kill chain, kasunod ng paglubog ng isang nakadecommissioned na sasakyang pandagat ng Philippine Navy noong nakaraang taon ng Balikatan Drills. Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.